Dear Kuya Allen, ako po si Mark, 32 taong gulang. Sa loob ng 7 taon, akala ko, nahanap ko na ang babaeng makakasama ko habang buhay. Si Trina. Simula pa lang, hindi naging madali ang relasyon namin. Pareho kaming nagsimula sa wala. Pero magkasama naming hinarap ang hirap ng buhay. Nung una, masaya kaming nangangarap. May plano kaming mag-iipon para sa sariling bahay. Magtayo ng maliit na negosyo. At bumuo ng pamilya. Mahal na mahal ko siya. At sigurado akong mahal din niya ako. O yun ang akala ko. Dahil sa hirap ng buhay, nagpasya siyang maghanap ng mas magandang trabaho. Sa una, masaya ako para sa kanya. Alam kong iyon ang gusto niya, ang umasenso, ang maabot ang pangarap niya. Pero kasabay ng bago niyang trabaho, nag-iba na rin siya. Naging abala siya, laging pagod, at unti-unti, lumayo siya sa akin. Noong una, iniisip kong normal lang yon. Sinubukan kong unawain siya. Pero dumating ang panahong kahit anong gawin kong pagsisikap, hindi na siya bumalik sa dati. Isang gabi, inaya ko siyang kumain sa paborito naming restaurant. Gusto kong bumawi. Gusto kong maramdaman ulit ang dating kami. Pero habang magkasama kami, iba ang pakiramdam ko. Wala siyang gana. Parang wala ang isip niya sa akin. At sa gabing yon, hindi ko inaasahan ang sasabihin niya.
Mark, may aaminin ako. Parang bumagal ang oras. Napatingin ako sa kanya. Hinihintay ang susunod niyang sasabihin. Mark, may iba na ako. Pakiramdam ko, huminto ang mundo ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nung mga sandaling yon. Gusto kong magalit. Gusto kong umiyak. Pero parang wala akong maramdaman. Sinubukan kong pigilan. Pero hindi ko kaya. Mahal ko na siya. Para akong sinaksak ng paulit-ulit sa puso. Ang babaeng pinangarap kong makasama habang buhay. Ang babaeng minahal ko ng buong buo ay iniwan ako para sa iba. Wala akong nagawa. Wala akong ibang narinig matapos ang mga salitang yon. Hindi ko na maalala kung paano natapos ang gabing yon. Ang natatandaan ko lang, umuwi ako mag-isa. Luhaan, basag na basag. Sa mga sumunod na buwan, para akong nawalan ng saysay. Mahirap bumangon araw-araw. Lahat ng bagay na nagpapaalala sa kanya, mga paborito naming lugar, mga kanta, mga alaala. Ang mga yon ay parang kutsilyong paulit-ulit na tumatarak sa puso ko. Maraming beses kong tinanong ang sarili ko, saan ako nagkulang? Bakit hindi ako sapat? Ano bang mali sa akin?
Pero sa paglipas ng mga panahon, natutunan kong tanggapin ang sakit. Natutunan kong mahalin muli ang sarili ko. Unti-unti, bumalik ako sa dati. Nag-focus ako sa trabaho, sa pamilya, at sa sarili kong pangarap. Natutunan kong mabuhay kahit wala na siya. At nang akala kong tuluyan ko na siyang nalimutan, isang araw, nagbalik siya. Hindi ko alam kung dapat ko siyang kausapin o hindi. Pero isang gabi, bigla siyang nagpakita sa bahay. May luha sa kanyang mga mata. Halata sa mukha niyang pinagsisisihan niya ang lahat. "Mark, patawarin mo ko," ang umiiyak niyang sabi. Sinabi niyang nagkamali siya, na iniwan siya ng lalaking pinili niya. At ngayon, gusto niyang bumalik sa akin. Gusto niyang balikan ang nakaraan. Gusto niyang itama ang pagkakamali niya. Pero paano kung huli na ang lahat? Sa loob ng maraming taon, ako ang nasaktan. Ako ang nagdusa. Ngayon, bumabalik siya na parang walang nangyari. Pero paano kung ako naman ang hindi na sigurado? Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, babalikan mo ba ang taong minsan nang iniwan ka para sa iba?